High school student sa Georgia nalunod habang ginagawa siyang anchor. Para sa mga magulang, nakausap niyo na ba ang inyong mga anak tungkol sa paggamit ng mabibigat na tao bilang mga anchors? Ito kasi bagong pauso at dahil dito ay namatay ang 18-year-old na si Chance Werner ng Cartersville, Georgia, Sabado ng gabi. Si Chance ay namatay ilang oras lamang matapos siyang graduate mula sa high school. Ang shopping cart game ay nilalaro sa pamamagitan ng paglagay ng iyong kaibigan sa isang shopping cart na nakatali sa power pylon sa dock. Pagkatapos ay may tutulak sa cart hanggang sa sumabit ang tali at ang nakasakay sa cart ay tatalsik. Noong Sabado ng gabi sa Altoona Lake, ginamit ng mga bata si Chance para maging kapalit ng pylon o poste. At pagtulak nila ng shopping cart pababa sa dock, nakasunod si Werner. Mas maayos palang maging anchor ang shopping cart kesa kay Chance, at hindi inakala ng grupong ito na magiging disgrasya ang kanilang laro. Natagpuan ng fire department ang katawan ni Chance na nakatali pa rin sa shopping cart, nakalubog sa tubig na may 30 feet ang lalim makalipas ng 3 oras. So bukod sa planking, car surfing, huffing, choking at ang pagiging high sa ihi ng pusa, maaari nang idagdag ng mga magulang ang shopping cart game sa listahan ng mga bagay na dapat nilang ipaiwas sa kanilang mga anak.